So, good morning mga ka-Aima. Aima means iba ang may alam. So, mga ka-Aima, ito yung aking, ipapakita ko yung aking altar kung saan doon ako nagdadasal. Dinadasal ko yung Ama, Anak at Espiritu Santo. Tuturo ko sa inyo. Ito yung aking maliit na altar. Ayan. Ito, ibig sabihin niyan, ito yung pitong Espiritu ng Diyos sa pangalan ni Jesu Cristo. Yan. Ayan. Ito yung Seal of Israel. Ito yung nakalagay sa flag nila. Yan. Yan pangalan ni Jesus. Yan. Ito naman yung Biblia ko. King James Version. Ayan. Ito yung guide. Painted face of Jesus. Nasa ano pa ako? Chapter 7. At ito yung 7 candlestick. Ayan na. Ito yon, itong kandila na yan, sinindihan ko yan ng sabay. Pero nauna yung namatay yung isa, saka yung dalawa. Ito, yung candlestick na yan, may ibig sabihin yan. Lahat ng yan, may ibig sabihin yan. Ito, ang ibig sabihin niyan is the Lord. Ito naman is understanding and wisdom. Ito naman, might and counsel. Ito naman ang fear of the Lord and knowledge. So, yung presensya na habang nagdadasal ako, ito yung ang unang namatay na sinindihan, yun ang unang presensya na dumating sa akin nung nagdadasal ako. So, yan ang testimony ko habang nagdadasal ako, andyan yung presensya ng Diyos. Ito yung pangalan ng Panginoon. Yan ang pangalan ng Panginoon na binigay sa kanya ni Moses. Ang ibig sabihin niya, Yud, Hey, Vav, Hey. I am who I am. Tapos, pinagawa ko kasi ito, nilagyan ko siya ng cross. Ibig sabihin si Jesus. At meron akong 10 utos. Yan.
At sa kabila naman. At meron din ako, tawag ito, yung paspas pagdating ng Semana Santa. Ayan. So banal yan kasi binasbasan ng simbahan yan. Ayan naman ang aking holy water pag nag sign of the cross ako. So ito naman yung lagayan ng abuloy ko. So pag napuno yan or hindi napuno, every end of the week, binibigay ko sa nangangailangan. Ayun, para ako'y blessing, may blessing ng Panginoon sa akin. At alam nyo ba na ang pagbibigay ng abuloy ay nag-aalis ng maraming kasalanan? So, yun guys, nakita nyo na ang aking maliit na altar, mga kapatid. Yan. Salamat at subaybayan nyo ako sa aking araw-araw na paglalakbay patungo sa araw-araw na paghahanap sa Diyos. Tutulungan ko kayo paano hanapin ang Diyos kasi alam ko na kung paano. So, yun lang guys, mga kapatid. Suportahan nyo ako sa pag-like at saka sa pag-comment. Salamat.